Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Dokumentaryo lang po natin yung mga salot sa lipunang ito. Lalong-lalo na yung mga nanungkulan sa gobyerno, particular yung nanunungkulan sa Kongreso, mga kababayan. Na walang ibang kung hindi ginawa kung hindi kung paano pag-isipan, kuhanan ng pera ang taong bayan. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Sila hinalal ng taong bayan para magpaglingkuran ang bayan natin. Ang ginagawa, ang inaatupag kung paano makapagmaisahan ang bayan sa kaban ng bayan, mga kababayan. Yun ang nakakalungkot at katotohanan. Tulugsain natin ang mga satanas, mga hayop, mga switik, mga magnanakaw, mga kuratong, mga demonyo sa bayang ito, mga kababayan. Paking tuligsain po natin sila, mga kababayan. Kasi ang dami-dami pong pwedeng imbestigahan ng, ng gobyernong ito. Lalong-lalo na sa Kongreso. Ang naisip nitong isang congressman, ang imbestigahan ang Dolomite Beach. Ayaw talaga nilang bumango ang Metro Manila, ang Roxas Boulevard. Gusto talaga nila amoy tae, amoy burak ang Manila Bay, mga kababayan. Lalong-lalo na ito si Congressman Ridon. Siya pa ang nangunguna doon sa pag-imbestiga ng Dolomite, samantalang ang mga halimaw, mga buhaya sa gobyerno ay nandiyan katabi niya lang, mga kababayan. Bakit hindi niya unahin yung pag-imbestiga doon sa mga kontraktor ng mga congressman, mga kababayan? Bakit inuuna niya ang Dolomite Beach na proyekto ng ni Pangulong Duterte na nakabuti naman sa taong bayan? Bakit niya inuuna ang Dolomite Beach? Bakit hindi niya unahin yung mga kontraktor na katabi niya mismo sa Kongreso na mga nag, nagnanakaw sa kaban ng bayan, mga kababayan? Nakakalungkot pong isipin. Bakit ang inuuna niya ay ang Dolomite Beach ni Pangulong Duterte? Pakinggan lang po natin itong interview ni Korina Sanchez regarding po kay sa Dolomite Beach kay Congressman Ridon, mga kababayan.
hundred eighty-nine million peso Dolomite Beach Project. Inaasahang magsisimula ang mga pagdinig sa Nobyembre ayon kay Bicol Saro Party List Representative at House Committee on Public Accounts Chair Terry Ridon. Tutumbukin ng investigasyon ng umano'y overpricing ng proyekto na isinagawa noong twenty twenty sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Ridon, wala sa NEDA-approved Manila Bay Rehabilitation Master Plan ang Dolomite Beach Project. Isa rin ito sa mga sinisisi sa paulit-ulit na pagbaha sa ilang bahagi ng Maynila.
Makakausap natin ngayon si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon tungkol dito. Magandang gabi, Congressman Ridon.
Ah, magandang gabi po. Maraming salamat sa pag-imbita.
All set na po ang investigasyon tungkol dito sa Dolomite Beach. Uh, medyo matagal na po yan, ano po? Uh, bakit ngayon po yan lamang lumabas?
Well, hindi naman ho matagal na matagal kasi alam po niyo yung I C I uh, proceedings po natin, uh, ten years po yung uh, pinagsisimulan niyan. So twenty fifteen to twenty twenty-five, no? So right smack into the period po of review, yung pong twenty twenty uh, Dolomite Beach Project. And in fact, nauna ho ang resolution po ito bago po yung flood control controversy. Tinabi lang ho namin saglit dahil nga, syempre, malaki usapin po yung flood control. Eh dahil uh, binato na ho namin sa I C I yung pong House proceedings, eh pwede na ho tayo mag-focus dito po sa Dolomite Beach Project.
Magkano po ang uh, pinag-uusapan dito? I- ang uh, issue po ba dito ay yung halagan or overpricing ng project o dahil po sa naging epekto nito na sobrang pagbaha daw po dahil dyan sa Dolomite Beach?
Well, yung tatlong bagay po na yan yung sisiyasatin po natin. Pero yung uunahin po natin dyan, yung question po of necessity. Kailangan ba talaga yung proyekto yan to, proyekto na yan to begin with? Ganyan din naman ho sa flood control projects eh. Isa ho dun sa mga tinitignan, tama ba na naglagay tayo ng flood control projects sa ilang mga particular na lugar? At yan ho itatanungin din natin dito po sa Dolomite Beach Project kasi syempre ang pinag-usapan pong presyo dito, three hundred eighty-nine million minimum, maabot ho na around five hundred million pong uh, ginamit po para sa proyekto pong ito. Ang tatanungin natin dyan, kinailangan bang maglagay po ng Dolomite Beach sa Manila Bay o dapat bang linagay na lang ho natin sa dagdag pa ho nga sewage treatment plants? Ibig sabihin, yung pong talaga makakalinis po ng tubig ng Manila Bay.
Ito po ay reclaimed area, ano po?
Ah, uh, hindi, hindi naman. Technically, hindi po reclaimed area yan. Kumbaga, tinapalan lang po ng buhangin. Yung po nga nakikita na ho natin presently nga uh, uh, beach walk, no? Dito po sa Manila Bay, yung katabi po ng U S Embassy.
Mm, mm, mm.
Magka, mag, magkaibang, magkaibang proyekto doon sa malakihang mga reclamation projects, no? Pero ang uh, pangako po kasi ng Manila Bay Rehabilitation, batay, batay po doon sa Supreme Court Mandamus, dapat ho uh, ayusin po yung kalidad ng tubig po ng Manila Bay. So yung most fundamental question sa Dolomite Probe po natin ay, yung po bang paglalatag ng buhangin sa Manila Bay ay nakabuti doon po pagpapaganda ng kalidad ng uh, tubig po ng Manila Bay. So yun yung first question, question of necessity, yung pong uunahin.
Ayun. I see.
Tapos pangalawa, syempre yung question po of price, tama ba na gumastos tayo ng three hundred eighty-nine million para po dito?
Ano po ang inaasahan natin na mauungkat dito sa investigasyon? Na- nabanggit nga po ninyo yung presyo, uh, yung safety hazard, um, and nature, no? Um, sa palagay po ninyo, sino-sino ang mapapatawag pag nagsimula na po kayo?
Pero ang, ang mapapatawag po dyan, siyempre, yung uh, previous D N R leadership, no? Uh, na talaga po nag-implement nito pong, uh, uh, no, sorry, nag-originate po nitong uh, proyekto pong ito. At siyempre, yung D P W H na nag-implement po nito pong uh, proyekto na ito. So, uh, magkakaibang phases po yung investigation. investigation. So, I think in the first hearing, yung question of necessity po muna yung i-resolve. Dapat ba yung pinondohan in the first
Mm-hmm.
Eh mga kababayan, kasi ang nangyari yata, ang gumawa yata niya itong Dolomite Beach ay D P W H. Ngayon, parang gusto nilang tukuyin dito na kumita na naman ang D P W H at mayroong kontraktor na kumita dito at mayroong isang namumursyento. Bakit Congressman Ridon lalayo ka pa? Unahin muna natin kaya yung do, uh, flood control. Bakit hindi nyo imbestigahan yung kapwa nyo congressman dyan na di umano na ayon kay Lacson ng mga kontraktor din, mga kababayan? Bakit hindi nyo muna unahin yung nasa tabi ninyo kaysa yung kung ano-ano ang iniisip ninyo na ang Dolomite Beach napap- napapakinabangan naman po ng taong bayan yan. Bumango po ang Manila Bay. Katabi po yan siya ng U S Embassy. Dati, ang nandyan po, puro basura po yan. Ginawan po ng paraan ni Pangulong Duterte na mapalinis po yan. Although hindi naman siguro nalinis ng maayos dahil kulang na kulang po ang panahon ni Pangulong Duterte para maging blue o green yung tubig dyan sa Manila Bay. Sa loob ng anim na taon, kung three years siyang ginawa, hindi po talaga mapapag-green po yan. Bakit? Lahat po ng ilog, dyan po ang bagsak sa Manila Bay. Lahat ng drainage dyan sa may Manila, dyan po babagsak sa Roxas Boulevard, mga kababayan. Paano mo masasabi na mababago ang kulay ng ano dyan, ng tubig? Kaya nga po nagtayo sila dyan ng sewage system na maglilinis ng tubig bago ilabas sa Manila Bay. Ngayon, ang tinutukoy nila ngayon dyan, mabagal ang labas ng tubig papuntang Manila Bay. Bakit? Kasi nga po, nililinis muna ng kanilang water system dyan sa may Manila Bay bago ilabas. Nababagalan po kasi nga po, sa dami ng basurang kasama doon sa tubig, kaya mabagal po ang process ng ano. Kaya siguro doon nagbaha. Bakit hindi nyo po dagdagan ang ano dyan, floodway? Kasi nga po, yung along Remedios, along Pedro Gil, o along Faura, ang gitna po niyan, ilalim niyan tubig, mga kababayan.
Kaya po, lahat ng tubig dyan na galing kabahayan, mga kondominyo man, dyan po nanggagaling yan. Nililinis po yan papuntang Manila Bay. Ilan lang po ba ba dyan ang pumping system, uh, pumping station nila dyan? Isa lang po yata yung malapit sa may, sa may Coast Guard at dito pa galing sa, mayroon yata dito rin sa may uh, malapit sa Quirino. Yun po yata yung pumping station nila dyan. Ngayon, yan po, ang, katu- ang katotohanan dyan, hindi man perpekto, pero nakabuti, nakagaan, bumango ang Manila Bay, nawawala yung natutulog dyan, nawawala yung nagdudumi dyan, kasi dyan dati, mabaho na yung maaamoy mo sa dagat, ang sa tabi pa dyan, mga puno, puro panghi, ihit ang tao. Ngayon po, na-minimize yan, na pwede ka na mag-jogging ngayon hanggang U S Embassy, papuntang C C P, nang wala kang naaamoy na masamang hangin. Yan po ang buong katotohanan ng Congressman Ridon. Lalayo ka pa. Bakit hindi mo imbestigahan muna yung katabi mo mga congressman na contractor dyan? Mister Congressman Ridon. Yan ba eh, dahil gusto nyo lang ma-divert naman ang issue sa flood control? Kaya lahat na lang ginagawa ninyong diversionary tactic para hindi mapag-usapan ang flood control? Kalukuhan po yan. Kung walang nag-utos sa inyo na wag nang imbestigahan yung flood control, kayo mat- matatakaw kayo sa publicity. Gusto nyo lagi nasa harap ng camera. Sabi mo, binigay mo na ninyo sa I C C. O inutusan kayo na ibigay na sa I C C. Di ba po? Yun ang ano dito mga kababayan. Pang, pang diversionary tactic po nila ito, mga kababayan. Ang una po nag-divert dyan, kung paano birahin ang si Marcoleta at si Orly Guteza. Ano ang binabanat nila kay Orly Guteza? Peking notaryo. <laughs> Yan po ang binabanat nila. At kay Marcoleta, dumaan di umano si Guteza sa opisina ni Marcoleta bago humarap sa hearing nung humarap siya doon. Natural, dadaan talaga siya doon kay Marcoleta kasi witness niya eh. Alam nga naman dadaan siya kay Lacson. Eh, hindi nga alam ni Lacson na mayroon siyang witness si Marcoleta. Diba? Pangalawa, yung si Trillanes na kulang-kulang na yata ito. Ang inaasikaso naman si Bong Go, si Pangulong Duterte, kinasuhan ng plunder. O, di ba po? Yung mga pan-diversionary tactics nila yan para yung isip ng tao mawala na sa flood control na trilyon-trilyon pera ang ninanakaw nila sa bayan. And yet, sinasabi ng presidente natin, hindi niya alam yan.
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Mayroon tayong presidente na hindi niya alam ang kanyang ginagawa. <laughs> Di ba? Diversionary tactic lang po ang ginagawa nila, mga kababayan. Dinadivert nila kay Marcoleta sa affidavit ni Guteza, at ngayon naman, sinasabi nila ngayon wala daw sa pa, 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 pamamahala ng Marines si Master Sergeant Guteza. Well, kahit saan siya nandoon, basta ang importante, ligtas siya. Di ba po? Yun po ang importante kasi nga po, yung pong mga taong sinab- sinagasaan niya rito, hindi po mga birong tao, mga bilyonaryo po yun, mga kababayan. Isipin mo naman po, kaya nga sila nagnakaw ng trilyon para may panggastos sila sa mga bayarang media, bayarang vlogger, at pantustos doon sa mga gastusin nila sa mga paninira sa mga witness, mga kababayan. Yun po yun. Kaya, kasi nga, hindi naman pwede gawin nagnakaw ko lang ng mangga. Yun ang gagawin mo pansuhol doon sa magiging witness. Hindi. Kailangan mo talaga magnakaw ng trilyon para lang makuha mo yung media, makuha mo yung kongreso, makuha mo yung mga troll farm para malihis nila totoong issue. Yun po yung mga katotohanan dyan, mga kababayan. Dinadivert po kasi nila yung katotohanan. Ang katotohanan po talaga, naninakawan po ang taong bayan ng trilyon na pera. Which na lang ba yun dahil sa pandadivert nila sa kanilang mga ginagawa? Paninira dito, sampang kaso dito, kaliwat kanan, sampang kaso dito, may pinapaugong na naman sila na si Bato aarestuhin. Pang diversionary tactic po yan, mga kababayan. I-focus po natin ang ating isip at ating atensyon doon sa flood control na trilyong pera ang ninanakaw sa bayan. At hindi tayo nakakasiguro ngayong budget ng twenty twenty-six na wala na naman silang nanakawin dyan. Ang dating three trillion, naging six trillion na, mga kababayan. Yun ang babantayan natin dito. Hindi yun. Wala itong kwentang flood control na ito, mga kababayan, ni Ridon. Wala ito. Gusto lang nitong sumikat at mapag-usapan siya. Kung gusto niya talaga sumikat, doon siya sa ano, flood control ang pag-usapan niya, hindi yung Dolomite Beach, mga kababayan. O, hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano T V two point zero.